Napakabrutal nito. Nang akala natin ay nagsisimula ng bumangon ng Spurs, matapos nilang makuha si De'Aaron Fox sa trade deadline at si Chris Paul para maging mentor ng koponan, dumating ang pinakamasamang balita. Opisyal nang tapos ang season ni Wemby. Hindi lang siya pinahinto sa paglalaro ngayong season, kundi nakakaalarma rin ang ulat tungkol sa kanyang kalusugan. Bago tayo magpatuloy, shoutout muna sa'yo, boss! Sa mga gustong magpa-shoutout dyan, mag-comment lang kayo sa ibaba. At kung bago kayo sa channel, huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mga bagong videos. Magpatuloy na tayo. Masakit ito para sa ating lahat, lalo na't alam natin kung gaano siya kahalaga sa koponan at higit pa doon sa mismong laro. Alam din natin kung gaano niya ito kamahal. Lagi kong sinasabi yan. Isa siya sa pinakamabuting taong nakilala ko sa liga sa loob ng mahabang panahon. Kaya para sa amin, higit sa lahat, ang pinakamahirap ay ang hindi siya makasama. Si Shams ang nagbalita sa X at walang sino man ang inaasahan ito. Matapos ang All-Star Weekend, na-diagnose si Victor Wembanyama na may deep vein thrombosis, DVT, sa kanyang kanang balikat. Sa madaling salita, may namuong dugo sa ugat niya sa balikat. Naniniwala ang Spurs, keyword, naniniwala, na ito ay isang isolated blood clot, pero hindi pa sila 100% sigurado. Ibig sabihin, kung kumalat ito sa ibang bahagi ng kanyang katawan, maaaring maging napakaseryoso ng kondisyon niya. Kung ito ay talagang isang isolated case, inaasahang mawawala siya ng hindi bababa sa 6 na buwan at makakabalik sa Spurs sa off-season. Pero kung kumalat ito, maaari siyang mawala ng maraming taon o mas malala pa, baka hindi na siya makabalik sa NBA. May mga karera na natapos na dahil sa kondisyong ito. Si Chris Bosh, isang all-star noon, ay na-diagnose rin ng blood clot at hindi nagtagal, tuluyan nang natapos ang kanyang career. Si Mirza Teletovic, isang mahusay na role player para sa Milwaukee Bucks, ay hindi na rin nakabalik matapos magkaroon ng blood clot. Sana ito ay isang isolated case lamang. At ang pinakamasakit dito, hindi lang ito tungkol sa pagkawala niya ngayong season. Ang mas mabigat ay ang pagkawala ng learning season niya. Ang panahong dapat ay nasasanay siya bilang pangunahing manlalaro ng koponan, kung kailan dapat ay natututo ang Spurs kung paano siya i-build sa paligid. Pero ngayon, lahat ng iyon ay naputol. Buti na lang, 20 years old pa lang siya, kaya may sapat na oras pa para makabangon. Pero potensyal lang iyon dahil hindi ito simpleng pilay or muscle strain. Tapos ang kanyang season dahil sa deep vein thrombosis or DVT sa kanyang kanang balikat.
At kung hindi mo alam kung gaano ito kaseryoso, tandaan mo lang na maaari itong maging banta sa kanyang buhay. Ang DVT ay namumuong dugo sa malalim na ugat. Kadalasan, ito ay nangyayari sa mga binti, pero sa ilang bihirang kaso, pwedeng mangyari ito sa mga braso at balikat, at yun mismo ang nangyari kay Wemby. Karaniwan itong nangyayari sa mga taong paulit-ulit ang galaw sa isang bahagi ng katawan. Sa kaso ni Wemby, palagi niyang ginagamit ang kanyang kanang balikat sa pagbablock ng tira at paghagis ng bola. Pero ang totoong panganib dito ay hindi lang ang pagkawala niya sa season. Ang pinakaimportante ay ang kanyang pangkalahatang kalusugan sa loob at labas ng court. Kung hindi ito maagapan, maaaring mapunta ang namuong dugo sa puso o baga na posibleng magdulot ng atake sa puso o pulmonary embolism, isang kondisyon kung saan bumabara ang namuong dugo sa pulmonary artery. Kaya naman hindi na nag-alinlangan ang Spurs na agad siyang ipahinto sa paglalaro. Kailangan niyang sumailalim sa tamang gamutan at magpahinga. At ang pinakamasaklap dito? Ang tanging lunas para sa kondisyon na ito ay blood thinners, mga gamot na nagpapalabnaw ng dugo. At kapag iniinom mo ang mga ito, bawal kang masaktan o magkaroon ng matinding pisikal na contact dahil magiging delikado ang anumang internal bleeding. Sa madaling salita, hindi siya maaaring maglaro ng basketball habang nagpapagaling. Hindi ito isang bagay na pwedeng isugal. Isang doktor na nagngangalang Brian Sutterer sa YouTube ang nagpaliwanag kung ano ang posibleng gamutan para kay Wemby. Ayon sa kanya, ang pangunahing lunas ay blood thinners o pampalabnaw ng dugo. Sa ilang malalang kaso, maaaring kailanganing magsagawa ng operasyon kung saan maglalagay ang mga doktor ng catheter upang direktang maghatid ng gamot sa ugat para tunawin ang namuong dugo. Sa iba pang mas seryosong kaso, maaaring isagawa ang thrombectomy, isang surgical procedure kung saan tatanggalin mismo ang namuong dugo. Pero sa karamihan ng kaso, blood thinners lang ang kailangang inumin. At ang dahilan kung bakit hindi maaaring ipagpatuloy ni Wemby ang paglalaro ay dahil ang basketball ay isang contact sport. Kapag umiinom ka ng blood thinners, hindi ligtas ang paglalaro dahil sa mataas na panganib ng mga pinsala, lalo na sa ulo. Karaniwan, ang paggamot gamit ang blood thinners ay tumatagal ng 3 hanggang 6 na buwan, kaya tapos na ang season para kay Wemby. Hindi ito ang unang pagkakataon na may NBA player na nakaranas ng ganitong kondisyon.
Ang pinakatanyag na kaso ay kay Chris Bosh, na napilitang magretiro dahil sa paulit-ulit na blood clots na nagdulot ng banta sa kanyang buhay. Kapag sinabi sa iyo na may blood clot ka, ipapaliwanag din nila ang mga seryosong epekto nito, kabilang na ang posibleng pagkawala ng iyong buhay. Kailangan nilang alamin kung ito ba ay namamana o dulot ng ibang salik, at kung magiging problema ito sa hinaharap. Para sa isang basketball player, ito ay isang malaking pagsubok at kung malala, maaaring mapilitan kang bitawan ang iyong career. Sa ngayon, wala pang indikasyon na mauulit ito kay Wemby, ngunit ito ay isang paalala na kailangang seryosohin ito. Sa kasalukuyan, may tatlong NBA players na nakabalik sa paglalaro kahit nagkaroon ng clot issues. 1. Brandon Ingram. Noong 2019, nagkaroon siya ng blood clot at kinailangang sumailalim sa operasyon kung saan tinanggal ang bahagi ng kanyang tadyang. Matagal ang kanyang recovery at nahirapan siyang huminga, pero nakabalik siya sa laro at naging elite player muli. 2. Christian Koloko. Inalis sa laro noong 2023 habang nasa Toronto Raptors, pero bumalik ngayong season bilang miyembro ng Lakers. 3. Ausar Thompson. Na sideline din noong nakaraang taon dahil sa blood clot, pero nakabalik at ngayon ay naglalaro ng maayos. Ang mga kasong ito ay nagpapakita na hindi maaaring madaliin ang pagbabalik mula sa ganitong kondisyon. Ngunit may magandang balita, kung ito ay naagapan ng maaga at nagamot ng maayos, karamihan sa mga atleta ay nakaka-recover ng buo sa loob ng 6 na buwan. Karaniwan, kapag may blood clot ka, 6 na buwan kang hindi pwedeng maglaro ng contact sports. Kung ito ay paulit-ulit na mangyari, maaaring matapos ng maaga ang iyong career. Pero kung ito ay isang isolated case na dulot ng isang injury o surgical procedure, maaaring magamot ito at makabalik sa laro ng walang problema. Ngayon, ang pinakamalaking tanong, ano ang ibig sabihin nito para sa hinaharap ni Wemby? Maaaring ito ay isang freak medical accident na nangyari ng isang beses, nagamot at hindi na muling babalik. Pero sa kabilang banda, maaaring may kaugnayan ito sa genetics o isang underlying condition, at iyon ang nakakatakot. Hindi natin alam kung ito ay isang one-time event o isang bagay na maaaring bumalik at tapusin ang kanyang career ng mas maaga kaysa inaasahan.
Ano man ang mangyari, walang ibang magagawa ang Spurs kundi maging sobrang maingat at dapat lang. Si Kevin Durant ay nagbigay rin ng reaksyon tungkol sa injury ni Wemby at ito ang kanyang sinabi. Ito ang uri ng sitwasyon kung saan isang maling galaw lang ay maaaring magbago ng lahat para sa isang prangkisa. Kahit na makabalik si Wemby sa court sa susunod na season, kailangan siyang patuloy na i-monitor upang matiyak na wala ng susunod pang clotting issues. Ang medical staff ng team ay kailangang gumawa ng malalaking adjustments sa kanyang recovery, training, at kahit sa kanyang travel schedule dahil ang matagal na biyahe sa eroplano ay maaaring pataas ng panganib ng blood clots. Nagbigay rin ng reaksyon ang head coach ng Spurs tungkol sa injury ni Wemby at nagbigay ng kaunting insight sa mga nangyari bago siya ma-diagnose. Paneo, hindi normal ang pakiramdam ng kanyang braso. Ipinagbigay alam niya ito sa aming medical staff. Sinaliksik nila ito, kaya tayo naririto ngayon. Sa kabila ng lahat, ito ay isang malungkot na pangyayari. At sana, walang mas malalang mangyari. Nakakalungkot dahil si Wemby ay nasa ibang antas ngayong season. Siya ang nangungunang kandidato para sa Defensive Player of the Year, pero ngayon, tapos na ang lahat. Kasisimula pa lang niyang bumuo ng chemistry kay De'Aaron Fox at makatanggap ng payo mula kay Chris Paul, pero ngayon ay naantala ang lahat. Talagang masakit isipin. Sigurado kaming susubukan ng Spurs na manatiling kompetitibo, pero hindi na ito magiging pareho. Wala na silang halimaw para sa natitirang bahagi ng season. Ang 7'3" big man na kayang mag-block ng double-digit na tira sa isang laro at sumalpak mula sa logo. Gabi-gabi, gumagawa siya ng mga bagay na parang hindi totoo. Sana ay magkaroon si Wemby ng mabilis na recovery at bumalik ng 100% sa susunod na season para ipakita sa liga kung bakit siya tinatawag na The Alien. Sana nagustuhan ninyo ang video. Huwag kalimutang i-like at mag-subscribe upang suportahan ang channel. Nakakalungkot na ito ang topic natin ngayon, pero sigurado kaming gagawin ni Wemby ang lahat ng kanyang makakaya para bumalik at magpakitang gilas sa susunod na season. And kita-kits sa susunod naming upload. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan nyo ang video, huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mga bagong videos. God bless sa lahat.